Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Heto na ang matagal nyo nang inaantay. Magsisimula na. Ano nga ba ito? Ating alamin. Simula Enero 2025, ang National Commission of Senior Citizens or NCSC na ang magpapatupad ng Republic Act 10868 o mas kilala bilang Centenarians Act of 2016. Ito ay ayon sa Facebook page ng DSWD. Dagdag pa nila, nasa NCSC na rin ang pagpapatupad ng Republic Act 11982 o ang Expanded Act Centenarians Act. Itinatadhana ang Centenarians Act of 2016 ang pagbibigay ng karagdagang benepisyo na 100,000 pesos cash grant sa mga older persons na umabot na sa 100 years old. Sinisigurado naman ng Expanded Centenarians Act na ang mga senior citizens edad na 80, 85, 90 at 95 ay makakatanggap ng 10,000 pesos cash grant at sa pagsapit naman ng edad na 100 years old ay makakatanggap pa rin ng 100,000 pesos. Para sa iba pang katanungan at detalye, makipag-ugnayan sa kanilang official website sa www.ncsc.gov.ph at sa kanilang email address contact@ncsc.gov.ph para sa kanilang NCR number at sa kanilang telephone number 8652-5593 at para naman sa Cluster 3, 8652-4282 at para naman sa Central, 8281-3301.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!